Ako si Miguel, hindi tunay na pangalan, at nangyari ang kwentong ito sa isang baryo sa Iloilo. Hindi ko na sasabihin ang eksaktong lugar para sa aking kaligtasan dahil sa gabing iyon, nakaharap ko mismo ang isang aswang. Noong araw ng kasal, ang pinsan kong si Ana, abala ang buong baryo sa paghahanda. Malaking selebrasyon ito at halos lahat ng residente ay imbitado. Ang simbahan ay pinuno ng bulaklak at ang plaza ng baryo ay puno ng handa, lechon, suman, pansit at mga prutas. Maingay ang paligid, puno ng tawanan at musika mula sa lumang radyo ng lolo ko. Saya ang lahat. Walang nag-aakalang may mangyayaring nakakatakot sa gitna ng isang masayang selebrasyon. Bandang 8:00 ng gabi, nasa gitna kami ng kainan at sayawan. May sumasayaw sa entablado, may nagkukwentuhan sa tabi at may mga bata pang nagtatakbuhan sa paligid. Nasa isang sulok ako, umiinom ng kape habang nakikinig sa ingay ng kasayahan. Pero sa gitna ng kasiyahan, bigla akong nakaramdam ng kakaibang lamig. Hindi ko maipaliwanag, pero para bang may bumalot na mabigat na enerhiya sa paligid. Napatingin ako sa isang matandang babaeng nakaupo sa tabi ng mesa, hindi ko siya kilala. Nakaitim siya, payat, at parang hindi masyadong kumakain. Halos walang emosyon ang kanyang mukha habang pinapanood niya ang mga sumasayaw. Hindi ko siya gaanong pinansin hanggang sa biglang may sumigaw sa gitna ng kasalan. Isang bisita, si Aling Rosa, ang biglang hinimatay. Nataranta ang mga tao at dali-daling lumapit sa kanya. "Tubig! Dalhin sa lilim!" sigaw ng ilan. Nang binuhat siya ng kanyang asawa, doon namin nakita ang nakakapangilabot na marka sa kanyang leeg. Isang malalim na kagat, pula at namamaga. Para bang may matatalas na ngipin na bumaon sa laman niya. Napatingin ang lahat sa isa't isa, takot at pagtataka ang bumalot sa amin. Sino ang gumawa nito? At doon, sabay-sabay na lumingon ang mga matatanda sa matandang babaeng nakaupo sa tabi. Siya lang ang hindi natinag sa gulo. Tahimik lang siyang nakatitig, walang emosyon, ngunit ang mga mata niya ay puno ng anino.
"Hindi kita kilala," mahinang sabi ng isang tiyahin ko. "Kanino kang panig?" Hindi sumagot ang matanda. Bagkus, dahan-dahan siyang tumayo at sa oras na iyon naramdaman naming lahat ang matinding kilabot. "Aswang ka!" sigaw ng isang matandang lalaki. At doon namin nakita ang pagbabago niya. Ang kanyang balat na kulubot ay unti-unting nagiba. Parang naging balat ng paniki, tuyo at magaspang. Ang kanyang mga kamay ay lumapad, humaba ang mga daliri, at sa dulo ng bawat isa ay tumubo ang matatalas na kuko. Ang kanyang bibig ay bumuka ng mas malaki kaysa sa dapat at lumitaw ang mahahaba at matatalas niyang pangil. Nagsigawan ang mga tao. Ang ibang bisita ay tumakbo palayo habang ang matatanda naman ay mabilis na kumuha ng asin at bawang. Hindi makalapit ang aswang. Para bang may harang na hindi niya kayang tawirin. Nang mapalibutan namin siya ng asin, nagsimula siyang umungol, isang tunog na hindi makatao, matalim, nakakayanig ng laman. Mabilis siyang tumalon palayo at sa isang iglap nawala siya sa dilim. Akala namin tapos na ang lahat. Pero nang gabing iyon, tatlo pang tao ang hindi na nakauwi sa kanilang bahay. Walang nakakita kung ano ang nangyari sa kanila. Basta na lang silang nawala na parang nilamon ng dilim. Ang natagpuan lang sa may palayan, kinabukasan, ay mga punit na damit at mga patak ng dugo sa damo. Simula noon, hindi na naulit ang ganong insidente sa baryo namin, pero palaging may takot sa aming mga puso dahil kahit wala na ang matandang aswang, alam naming hindi siya nag-iisa. At hanggang ngayon, sa tuwing may kasalan o handaan, hindi ko mapigilang lumingalinga sa paligid. Baka may ibang hindi kilalang bisita na tahimik na nakaupo, nag-aabang ng tamang sandali.